Hello guys! Good morning! Good morning Pilipinas! Yan, good evening Europe. So ngayon, kanina na ako nag ano, ngayon lang ako nakaisip pag ano, mag-vlog, nag-ikot-ikot ako muna dito kasi parang ano. So ngayon, ano guys, mag, yung pusa ko <laughs> kasi, yung pusa ko, hindi pa yun naka-almusal. Kasi ako, nag-ano lang ako, kumain ako ng isang peras at nag-inom ako ng isang tasang Milo. So ngayon, parang nag, ang dami na ako, nag-ikot-ikot lang muna ako dito, nag, nag, ano ako sa ng katawan ko. Tapos nang dumaan ako doon, lumabas ako, yung pusa ay nag-ano sa akin. So ngayon, sabi ko, anong ulam? Na, na, ano, naglabas na ako ng isda kasi sabi ko mag-isda ako ngayon. Ayan. Ubusin ko na talaga yung nasa freezer ko. Yung mga ano doon, pagkain. Ano lang ito, tatlong, tatlong hiwa na ano na isda. Yung ano to, yung first class yung sabi nila na isda. Pero parang mukhang mataba kasi yung paglinis ko ay taba siya. So ngayon, dinidepros ko, hindi pa ano siya. Baka ipaksiw ko o magprito ako ng isang piraso. Tapos ipaksiw ko yung ano. Ayan. Ito ko lang yan muna, hindi pa talaga na ano siya. Ngayon sabi ko, kawawa naman yung pusa ko pag ano, wala akong, hindi ko yan pakainin ngayon. Kagabi, naghapon na naman yan siya. Yung parang maano ako sa pusa kasi, ano, yung tahimik siya sa labas. Pero one time na nakapasok siya dito, hindi ko alam na nakapasok siya dito. At saka andito na, dumiretso sa kusina. Tapos may tinakpan ako dito sa ano, ay nag-ano siya, tumalon. Sabi ko, ano yun? Nay, naku ang pusa. Kaya, ayaw ko talaga yan, hindi naman talaga maano. Kasi yung pusa na yun ay talagang gala talaga yan siya na pusa. Nagpunta lang yan dito sa amin. Tapos yung anak ko na nandoon sa Canada, pinapakain niya. Ayan, hindi na umalis. Tapos nung umalis na yung anak ko, papunta na siyang Canada, nagbilin siya, sabi niya, mapakainin niyo naman itong pusa. Kasi, eh, di ba nakita niyo na yan niya, yung ano niya, yung, yung balahibo niya, eh, ganda tingnan, puting-puti siya talaga. Yun. Tapos, may ano ako dito, nakita ko may ano pa pala ako dito, yung galing ano to, yung ayuda na corned beef, bingo ito. Mayroon pa kasi ako dyan na ano, kaya nakita ko yung nag-ikot-ikot ako sa ano. Hindi ko maisip talaga na ano, sabi ko, ay mayroon pa yung ano, bingo. Ito na lang ipakain ko sa kanya kasi mamaya pa ako kakain. Mag ano ako, mag prito ba o sabaw. Between ng ano, between ng twelve. Hindi pa, bali mag ano ako, kakain ako mamaya. Kasi isang pirasong ano, peras yung ina, isang tasang Milo yung iniinom ko. So ngayon, buksan ko itong ano, itong bingo. Tapos bigyan ko yung pusa.
Bigyan ko ng pusa, tapos itira ko ito, ilagay ko sa ano, sa rep para ano, sa kanya na lang ito, kakainin niya <laughs> ito. Bigyan ko yung ano, yung pusa. Minsan pag andun ako mag-ano-ano sa ano ko, sa, sa paa ko. Parang naglambing-lambing siya. Kaya buksan, buksan. Buksan ko muna itong ano ko, itong, itong bingo para sa pusa natin. Alam niyo, minsan gumagana itong opener ko, minsan hindi. Nung isang araw nag, yan, gumagana sa, yung isang araw nag-open ako ng ano, ayan oh. Pangit ito na ano, na corn beef. Hindi ko, hindi ko, <laughs> hindi ko type. Bihira lang kasi ako mag-ano ng mga dilata. Yung mag-grocery ako. Yung, bihira lang ako mag-ano nito. Talaga. Sa yung apo ko kung dito, sabihin niya na, Mama, may ano pa ka pa dito. Kain, magkain ako niyan. Yan, saan inano ko. So yan, nabuksan na natin itong ano. Tapos kuha ko ng kanin kasi nagsaing ako kanina. Doon ako nagsaing sa labas. Kasi parang mag-enjoy ako yung, parang malibang ako. Malibang ako yung, ano, yung magsaing ako sa labas na maggawa ako ng apoy, yung ganyan. Nalilibang ako. Mayroon naman ako dito, pwede naman mag-rice cooker, yung ganyan. Para naman din makatipid ako. So, yan. Mayroon naman akong rice cooker dito. Mayroon naman din akong gasol. Kaya, minsan doon ako pa kasi natutuwa din ako pag makita, ma, pag mag-usok-usok doon sa labas. <laughs> Mayroon, mayroon usok, umuusok yung ano doon sa labas. May usok na makikita mo sa paligid. Yung ganyan, parang ganyan ugali ko talaga. So ngayon, magkuha na ako ng kanin tapos pakainin natin yung pusa. Nagpatugtog ako ng mga Christian song. Parang hindi ako mapakali pag pagising ko, mayroon online sa YouTube, mayroon online mass. So yun, inabang pagising ko, minsan malit ako, hinahabol ko yun, pina, paano ko yun sa, ano, sa, uh, pinapatugtog ko yun kanina, tapos na yung ano, sa, ano yun, sa Batangas. Sa Batangas yun. Kasi nakita ko dun sa YouTube na online, so yun, pinaano ko, pinatugtog ko. Kaya nagpatugtog, tapos na kasi yun, so, ano, may mas na naman mamaya, mga alas diyes, sabi ng ano, ng pare kanina, inaano niya, sinasabi niya. Tapos yun, ay magkuha pala ako ng ano, ng kanin. <laughs> Kuha pala ako ng kanin. Ito guys. Oh. Tapos i-mix ko sa ano, i-mix ko sa rice para pati rice makain niya.
Hindi ko type itong ano nito, itong corn beef na ito, parang durog na durog siya. Tapos ilagay ko ito sa ano, ilagay ko ito sa ref. So, so yun, hinahalo-halo ko. <laughs> Halo-halo ko na siya. Hmm. Nadamihan ko na nga yung ano, dapat konti lang kasi minsan hindi niya maubos. Pero siguro ito ubusin niya. At mayroon palaka dito na yung American frog siya. Mayroon talaga, matagal na yung sila dalawa mag-asawa yan sila. Lagi yan sila dyan mag, nag, ano talaga, pag, sa, pag pinapakain ko yan, paggabi, parang alam nila yung oras na mag, ano, yung magpakain ako sa pusa. Hindi naman inaaway ng pusa din. Oo. Minsan nga, yung dalawa papatong dyan sa plato na nilalagyan ko ng pagkain ng pusa. Doon sila papatong yung dalawang ano, dalawang frog. Ang laki naman. Siguro mag, mag-asawa yun. Tapos, yun na nga, hindi, pinabayaan ko naman lang. Alam niyo kung walang pusa, dito wala, wala kasi akong alaga. Parang ayaw ko din ng aso. Kasi takot ako sa aso. Yun na lang yung pusa. Minsan kinakausap ko yan. <laughs> so, so, punta na tayo dun sa labas. Yan, ayan na siyang. Hey, come. Naku, kung gustong-gusto niya ang ulam. Kahit naman sino. Ayan, oh. Sige, ubusin mo yan. So, yun guys, nasarapan siya. <laughs> Nasarapan siya. Kung wala itong pusa, malung, maano din ako. Naka, na, minsan nalibang din ako ng pusa na ito. <laughs> Minsan, kin, minsan kinukulit ko siya. Hmm, ayan. Wala dito yung ano, wala dito ang palaka. Ayan siya, oh.
Ang dami na nga yan na kanin. Mm, yan. O, saan ka na naman? Kumain ka. Siguro hinahanap, hinahanap niya yung <laughs> American frog. Kasi dito yan, pag kumakain yan siya, alam niyo, pag kumakain yan siya, andito yung ano, yung, yung dalawang palaka. <laughs> Yung dalawang palaka, hindi naman niya inaaway, hindi niya kinakagat. Yung minsan andito sa gilid ng ano, ng plato, nakaano, kumakain lang siya, yung pusa, hindi niya inaaway yung ano, yung palaka. Natawa nga ako lang kung mag-best friend na, na yan sila. Hindi talaga, may short video ako na inaano. Talaga, mamayang gabi, paghapon na yan, pag madilim na, yun, pupunta na dito yung ano, yung, yung palaka na yun, yung dalawang palaka. Yan siya, siguro na lagyan ko ng tubig. So yun, pasok na ako sa, maano ko ngayon, maaraw. Nagpakita si ano, si Araw. Hindi pa nag-ano talaga yung pamangkin ko, hindi nagsabi sa akin kung anong nangyari. Pasok na tayo. So, ayan guys, ano, tinignan ko kung anong petsa ngayon is January twenty-two. So, ngayon ay exam ng ano, exam ng ano ko, ng apo ko. Second, ala, second quarter nila na exam. Kasi kahapon nag, nag usap kami. Tapos pagka twenty-four, parang walang, parang walang pasok. Diretso yun sa ano, parang walang pasok. Sabi ko, iwan ko kung pupunta siya bukas. Kasi dalawang araw yung exam nila is twenty-two at saka twenty-three. Pagka twenty-four, eh, walang ano, walang pasok sila. So, ngayong gabi, gabi ng twenty-three ay uwi siya dito. So, yun lang guys. Ang alas onse na ng, ah, alas onse, hindi pa. Hindi pa alas onse. Alas nuwebe ng umaga, January twenty-two ngayon. So, yun. So, yun lang guys yung ano ko. So, mamaya yung isda nga yung anuhin ko. At ako'y magprito ako kasi medyo matagal na din hindi ako nakaprito ng isda. Tapos yung ano ay paksiw ko. So, yun lang guys yung ano natin, yung vlog natin. So, maraming salamat sa pag ano niyo, sa pagsuporta. <laughs> Nakatalikod na ako dito sa ano ko. Uh, sa pagsuporta niyo lagi sa ano ko, sa channel ko. At yun. Maraming salamat at see you on my next vlog. Bye-bye!